Naikabit na namin yung kanina. At saka yung isa. Tsaka yung isa nakabit ko rin. Ayan.
It's my life.
Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa mga kababayan natin, no, lalo na sa mga OFW. Ingat kayo lagi kung saan man kayo sa panig ng mundo, no? Yes, mga kabisdak, no, for this vlog, ito ako ngayon dito sa tower gihapon sa building sa Paseo Grove. Yan, ang ginagawa namin ngayon, mga kabisdak, yan. Sanitary. Yung mga nagkabit nito, nandun na sa pinakataas. Tapos, ang ginawa ko ngayon ito, yung soffit riser. Tatlo kami doon, nandun yung sa size. Kasi wala namin yung sa maliit na 5 inches. Napakahirap talaga pag 5 inches yung may, ano, yung maliit ba. Pakikita ko sa inyo. Ito. Area to. Yan, sobrang liit. Tapos yan. Tapping yan. Yan ang tinanggal namin. Ito. Ito. Ano na, naka-inject na na HDPE yung tubo. Ayan. Yan ang mga ginagawa namin dito, mga kabisdak. Ito, yan. Yan. Soffit, kaya tinatawag. Kaya nga, tinatawag ko na soffit. Ano to? Soil ventilation. Ito, sanitary, ito, tapping sa coupler. Doon, sa taas yan. Yan, dito yan magko-connect yung wire na yan. Kaya mag-inject pa kami ng ano dyan, mga tubo para sa coupler niya. At saka ito, joint. Yan ang ginagawa ko. Tatlo kami sa ano ko, isa, at saka yung ano, labor din isa. Yan. Sa 8th floor to. So, may dumating na mga materyales. Yan, continue na, continue na kami doon. Kakabit na natin yung mga riser. Dito. Ito, dugtong pa kami dyan. Para sa ano niya, sanitary connection, tapping ba? Yan. Floor to eh. Dito. Ito. Tulad dito. Naikabit na namin. Yan.
Kulang pa ito support sa gitna. Lagyan pa namin ng support to. Support pa yan. Para makuha namin yung sentro. Talagang paano pa na kami dun sa pinakatuktok siguro pag matapos namin dito lahat. Maglagay ng mga ganito, extension, riser, sobe, tapos paakyat na kami. Dami pang balance dito sa 8. Yan ang ginagawa namin. Yan. Ito. <clears throat> Yan. Ayan, may clean out. Ito, clean out. In case kung may mga barado, ito, buksan na ito. At dito gagawa ng ano, yung deck, kung mag-deck lang ba, barado, bubuksan to. Bubuksan. Yan. Kung hindi ba, parang slow ba. Yan, ikakabit pa namin yung marami pa na po ikakabit yun. May na-assemble na kami. Mga clean out yan. Dalawa. Yan, dalawa. Isa pa. Ito, hindi pa namin naikabit yung ano, yung nice na pabricate namin. Nandito yan sa loob, sa gilid. Yan o. Yung tatlo na yan. Yung tatlo na yan, dito yan. Kabit. Isa. Isa. Dalawa. Ito yan. Pangatlo. Yan. Clean out yun. Okay, pang ano. Tapos, pagkatapos yun, maglagay kami ng ano, yung tapping doon para sa may sahig. Ito. Yan. Ito. Kaya sa simple lang, ano lang kasi common ba, studio type na kwarto. Kaya simpleng ano lang, piping. Yan. At saka ito, yan. Clean out. At saka yung ito sa, ano ba, kitchen sink. Labas dito. Hulog doon sa riser. Ang ginawa namin. Floor to floor. So yan mga ka-pista ko. Napakaliit yung pipe cheese niya. Ayan, tingnan mo yung pipe cheese niya. Tapos ito yung ano namin. HDPE na yan. Yan ang ilalagay dito. Dito, sa area na to. Ayan. Masikip pero kakayanin. Yan, dito. Ilalagay namin yan. Dito. Yan, ito. Itong pipe na to. Para makompleto to ang 7.
Talagang masikip ang area pero hanapan ng paraan ba para maikabit. Iniwan kasi ito ng iba eh. Kaya kami ang nagtuloy ng kabit. Ito, itong dito lang dito pa malaki 5 cheese. Yung riser na yan. Yan ang ginagawa ko. Naikabit na namin yung kanina. At saka yung isa. Tsaka yung isa nakabit ko rin. Ayan o. Ayan. Ang joint niyan, ano yan, coupler. Coupler dito. Yan, riser. Yan, ikabit na lang kanina. Tapos doon na naman, no. Naikabit ko rin yung ano, yung clean out niya ba. Doon sa dulo. Tara, tingnan natin doon. Ito. Ito naikabit, no. Ito yung balance kanina. Naikabit at saka ito. Ayan. Ikabit na rin yan. Tapos yung balance isa dito. Wala pa kasi ano to eh. Wala pang riser sa solvent niya. Yun, oh. Ayan. Para dito yan. Yung solvent na yan. Bukas, kakabit namin yan bukas dyan. Yan, dugtungan yan. Tsaka yung clean out na ito. So, isang balance na lang dito. Tapos, ayan o, katayo na lahat. 8 floor to 8 floor. Yan ang ginawa namin ngayon. Ayan, mga clean out yan. Tapos na kasi sa sanitary. Wala dito, yung water line na lang. Sa, wala pang ano, sa hallway. Water line. Yan, yung mga support na yan. So, water line, water line. Yan o. Naghintay sa oras. Yan, ang dalawa. Mga gamit. Standby kay alas 4 na kapin. Namong buhat karong adlaw. Ayan. Pangkapoy. And then may clean out para sa riser.
Sa floor.
Shall we have breakfast together?